Gusto ng dyablo na wasakin ang bawat pamilya dahil alam niyang ang isang wasak na tahanan ay nagpapahina sa plano ng Diyos para sa atin. Dahil ang isang matibay na pamilya ay isang malaking depensa laban sa kasamaan. Lahat ng nilikha ng Diyos ay mabuti. Ito ay nilikha dahil sa pag-ibig. Nilikha ng Diyos ang lalaki at babae para maging mag-asawa, para sa isang mapagmahal, matalik at kasiyasiyang relasyon. Sinasabi ng Genesis chapter 2 verse 18, "Hindi mabuti na ang lalaki ay mag-isa. Gagawa ako ng isang katulong na angkop para sa kanya." Sa pamamagitan ng pag-aasawa, inutusan niya silang maging mabunga at punuin ng lupa. But Satan hates marriage. Ayaw ng dyablo ang pagmamahalan, kaya't sinisikap ni Satanas na sirain ang mga mag-asawa at pamilya upang pahinain nito at mawalan ng tiwala sa isa't isa, higit sa lahat ay sa Diyos. At kapag unti-unting nasisira ang relasyon at pamilya, malilinlang tayo na gumawa ng ipinagbabawal na bunga ng pagnanasa. At dahil sa mga bagay na ito, tayo ay makakagawa ng pagkakasala laban sa Kanya. Ngayon, habang pinalalakas ng nagkakaisang tahanan ang disenyo ng Diyos, ginagamit niya ang pagkawatak-watak at alitan para pahinain ang pundasyon ng isang pamilya. Ito ang taktika na ginagamit niya noon laban kina Adan at Eva sa halamanan ng Eden, na ginagamit niya pa rin magpahanggang ngayon. Si Satanas ay dumarating upang pumatay, magnakaw at manira. Kaya't binalaan tayo na huwag maging mangmang sa mga pakana ni Satanas dahil kapag alam natin ang mga taktika ng kaaway, mas magiging handa tayo na tumayo laban sa kanyang mga pakana. Nagbabala ang Panginoong Hesus sa Mateo chapter 12 verse 25. Subalit alam ni Jesus ang kanilang iniisip, kaya't sinabi niya, "Ang bawat kahariang nahahati at naglalaban-laban ay babagsak, at alinmang bayan o sambahayang naglalaban-laban ay mawawasak." Bawat mamamayan na nagkahati-hati ay masisira, at kabilang dito ang ating mga pag-aasawa at pamilya. Pero ang isang pamilya na may matatag na pananampalataya kay Kristo bilang pundasyon ay may malaking posibilidad na maging matibay at matagumpay sa gitna ng mga pagsubok. Ang pananampalataya sa Panginoong Hesukristo ang magiging gabay sa paglutas ng mga problema at pagpapanatili ng pagkakaisa sa bawat pamilya. Sa Efeso chapter 6 verse 12, sapagkat hindi tayo nakikipaglaban sa mga tao, kundi sa mga pinuno, sa mga may kapangyarihan, at sa mga tagapamahala ng kadilimang umiiral sa sanlibutang ito, ang mga hukbong espiritual ng kasamaan sa himpapawid. Sa mga huling araw, gaya ng sinasabi ng Biblia, lalaganap ang kasamaan, ang pag-ibig ng marami ay manlalamig, at ang kaaway ay gagamit ng pagkawatak-watak at alitan upang sirain ang itinakda ng Diyos sa mga pamilya. Para sa bawat pamilya at sa mag-asawa, sa 1 Pedro chapter 3 verse 7, kayo namang mga lalaki, unawain ninyo at pakitunguhang mabuti ang inyong asawa, sapagkat sila'y mas mahina at tulad ninyo ay may karapatan din sila sa buhay na walang hanggan na kaloob ng Diyos. Gawin ninyo ito upang ang inyong mga panalangin ay hindi mahadlangan. Para naman sa mga asawang babae, sa Efeso chapter 5 verse 22 to 23, Mga babae, magpasakop kayo sa inyong asawa gaya ng pagpapasakop niyo sa Panginoon, sapagkat ang lalaki ang siyang ulo ng kanyang asawa, tulad ni Kristo na ulo ng iglesia na kanyang katawan at siyang tagapagligtas nito. Ang mga mag-asawa ay inuutusan na mahalin ang isa't isa, magtiis at magpatawad. Pinapaalalahanan din tayo sa Colosas chapter 3 verse 13 to 14. Magpasensya kayo sa isa't isa at magpatawad kayo kung may hinanakit kayo kanino man. Magpatawad kayo gaya ng pagpapatawad sa inyo ng Panginoon, at higit sa lahat, magmahalan kayo sapagkat ang pag-ibig ang buklod ng ganap ng pagkakaisa. Habang hinihintay natin ang pagbabalik ng Panginoong Hesukristo, kunin ang espada ng Espiritu, ang salita ng Diyos at manalangin para sa iyong pamilya. Patuloy na sumunod sa kalooban ng Diyos at mamuhay sa kabanalan at pananampalataya nang sa ganoon ay magkaroon tayo ng matatag na pundasyon. Sa pamamagitan nito, mapoprotektahan tayo ng ating pananampalataya sa ating pamilya mula sa mga pakana ng dyablo. Muli po, sana ay meron kayong natutunan. Patuloy nating ipalaganap ang mabuting salita ng Diyos. Ingat and God bless.